Otras lang na ha? Ang may may bayatan.
Papaya at saka malunggay. Lagyan ko lang muna ng konting tubig para manunuot yung sarap sa laman ng manok. Meron na ito pala itong kwan, asin, saka paminta, mga rekado. Nagisa ko na to. Mamaya ko ito sabawan. Pag medyo ganda itong pakuluan to sa mahinang apoy para nanunuot ang sarap. Guys, lagyan natin ng magic sarap. Ilagay ko na yung pan guys, yung papaya. Saka lagyan ko na rin yung sabaw kasi malambot na yung manok. Daming laman to guys. Oh, konti lang yung maliit ng tong kaldero ko. Dalawang manok to na malalaki.
Ah, mag-cook tayo ng pinakbet. Ayan guys.
Simpleng pinakbet.
Simpleng pinakbet. Na ala patsam na naman yan. Ayan o. Ayan o. Yan.
Ang hindi mo na igisa pa.
Hindi nagisa-gisa na. Ba, kuha na. Li.
Lapakbet sa kamatis ba?
Ayan guys, magluluto tayo ng simpleng pakbet. Wala na itong gisa-gisa. Ay, mali.